Ito mga ka-idol, ibang forma naman. Red Balete din yan. Mahirap ipaikot. May bote sa loob nito mga ka-idol. Ayan. May bote sa loob. Umikot yung ugat niya. Diretso. Ayan. Punta rito. Pag may time, iwawire natin to. Ayusin natin. At magbabawasan ng ibang mga sanga. Ang ganda ng design niya. Oh. Thanks for watching again. Bye-bye.